Mga karaang edipisyo sa mga pampublikong eskwelahan sa Talisay City, lakip na kadtong mga nagbarog dapit sa fault line ipasusi. Ang report ni Femary Dumabo.
Susihon kung wala ba'y pagpangliki nga makita sa mga school buildings. Kini human nga ang usa sa mga pampublikong eskwelahan sa silingang syudad sa Talisay City, sa Buhisan Elementary School sa Cebu City. Nabantayan ang dagkong pagpangliki sa yuta ug sa school building ilabi na sa buhatan mismo sa principal. Si Konsehal Danny Caballero, chair sa Committee on Disaster Resilience, diin usa ang iyang komitiba sa namutang og signage sa fault line sa Bukirang Barangay sa Talisay City, tulo ka tuig na ang nilabay. Mitataw nga angayan lang usab nga masusi ang mga school building sa Talisay City nga karaan na og katong mga nagbarog haduol sa fault line.
Hangyoon na nga to ang kuan na to uh, ato ang mga kawani sa <clears throat> City Disaster Team na to ug sa ato ang uh, sa engineering para ma-inspect na to ang ato ang kana atong mga karaan bitaw nga mga eskwelahan. Well, at the same time, ang atong fault line.
Si Department of Education Regional Director Salustiano Jimenez miingon nga usa kini siyang pahinumdom sa mga school division superintendents ug sa mga principal kan sa mga eskwelahan na himutang dapit sa fault line.
Every time we do have our MANCOM, I always emphasize to them that they have to be vigilant. All the principals, all the teachers must be vigilant. Not only even the teachers, but the P T A itself, the Parent Teachers Association, because they are the, the, the very first to be affected, lalo na mga residents.
Matod ni Talisay City Mayor Samsam Gullas, makig-alayon sila sa DepEd Talisay City Division aron pagsiguro sa kaluwasan sa mga tinun-an.
I'll talk to DepEd about it. Kung naay directive ang R D, wa pa mi naka-coordinate sa DepEd. But once co- mo coordinate the DepEd, now I know that that's the problem. Um, I'll coordinate with DepEd personally and I'll direct the O B O, the city engineering, and the disaster to look at these areas, especially in the fault lines.
Kahinumduman nga sa katapusang bahin sa Setyembre sa niaging tuig, nabantayan ang gagmayng pagpangliki sa unom ka mga pampublikong eskwelahan sa Talisay City, sama sa Lagtang Elementary School. Sangputanan kini sa magnitude five point one nga linog, di nabatyagan ang pagtayog sa mga dapit sa Sugbo, Bohol ug Leyte niadtong Setyembre twenty-nine sa miaging tuig. Uban ni Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.